Si Nech Ite, ang aklang mukhang mama.
Ay! Tatay.
Uy!
Ay, mali, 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 mali.
Kahit na! Uy, wag naman kayo.
Mali, sayang naman yung ano niya, rebat niya.
Si Nech Ite ang kumapit sa patalim na content creator kuno.
Oh, yan.
Pero,
Baka yung mukha niya talaga yung problema, hindi yung sunscreen.
Baka yung mukha niya yung crap. Ay, ay.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
oy, hindi ganon.
Baka malibag talaga yung mukha niya.
Ay, oo nga, yun nga din, uy, nakita, uy, ikaw, nakita niyo yun?
Ay! Wait, nakita yun. Ew!
Pag ganon niya, ano ba yan?
Wait, ba? Ano yun? Grabe, hindi sa amin yun, ah.
Sinisi niya pa si sunscreen.
Sinisi pa. Mukhang siya naghilamos bago mag-take ng video.
Hindi siya naghihilot.
Daddy, mukhang kagigising niya lang nun. Kasi patubo yung bigote niya eh.
Totoo.
<laughs>
Tapos ano, nakakatawa siya kasi bakit? Nagpapababaihan siya. Alam mo, hindi mo ba afford mag-uminom ng ano, di ba?
Ay!
O, ano yun?
Ay.
Ano nga yun?
Hormone.
Hormone replacement
Hormone?
Hormone.
therapy.
Ay!
<laughs>
Ay, sure.
Wag, oy, advice ko sa, oy, wait lang.
Kakabili niya ng sunblock, daddy.
Wag ka pa nailagay ng, ano, sunscreen. Yung mukha mo para ng araw.
Kuskusin mo rin.
<laughs> Kakabili niya ng sunscreen, wala siyang pambiling hormones.
Magkuskus ka din.
Ay!
Truth. Masyado kang nagpapabida eh.
Posible naman.
Saka ano?
Si Nech Ite kaya siya.
True.
Oo.
Yeah.
Kasi kahit ako, pag may sisiraan akong product, masisira ko talaga siya. Kasi intention ko eh.
Oo.
'Di ba? Pag intention talaga ng isang tao, kaya mo talagang gawin yan.
Yeah.
Pero kung honest review lang, imposible naman ganun, honest review. Hindi na, below the belt ka na.
Oo.
Below the belt.
Sino ba kasi yun, Dad?
Di ko alam sino ba siya.
Sino ba siya?
Si Nech Ite, ang content creator ko
Init.
Kuno.
na kumapit sa patalim.
Patali.
Wala na ba masyadong benta?
Dermatologist pa siya, Dad?
Wait lang, wala na ba siya masyadong benta?
Wala yan, for
Wala na
Ay, hindi talaga.
sure. Kasi ang videos niya, 5,000 lang ang pinakamaraming views.
Di, pero nakita ko may pinopromote siya.
Oo.
May pinopromote siya ate.
Ah! Kita ko na.
Ah, kaya pala.
Ako?
Kasi siniraan niyo yung number one para gusto niya siguro, pag nasira na to, isisingit niya yon. Kasi guys, eto na yung pinaka the best.
Wow!
Ay! Ano ba yan?
Pera, pera. Bigyan mo na kasi ng pera, Dad, para hindi na bumalik sa kanya.
Kaniri ba yan?
Mukhang pera pala dyan.
So very Y-U-C-K-Y.
Yeah.
Yucky! Ano ba yan?
May mga nag-loading dito, Dad.
Oh.
Oh, sa likod.
Sabi niya padalas, Dad.
Ay, ay.
Love you. Love you ka din.
Love you. Wait lang, pero oo.
<laughs> Para patatay na.
Wag, kasi alam ko minimaintain niya yung negative feed sa kanyang content. Kasi para mas mag-viral yung body.
Yes.
Wag mo, ako? Wag mo kong maano, ano, nandito ka pa, oh.
Ayan.
Oh.
Ha?
Kaso madumi ka ng kuko.
Uy, wag mo naman sasabihan na madumi siya sa kuko.
Ay. Ay, wala ba? Kasi nakaganon siya, oh.
Ay!
Para naman siyang pito, eh.
Ala!
Parang babaihan naman, pero yung bigote, patubo na. Ay,
<laughs> Uy, nakita niyo yung ano niya?
Sana nag-ahit muna, Dad.
Nakita niyo siya?
Sana nag-ahit muna, Dad.
Si Nech Ite ang naglagay ng sunscreen para magmukhang pintura.
Hindi ang poison, ha?
Ah? Oy, Boysen approved to!
Poison approved.
Poison, poison na po.
<laughs> Boysen approved.
Poison approved yan, Dad.
Uy, nakasimangot siya.
Huwag na sumimangot. Baka yung masaya.
Ano ba yun?
Eh kasi,
Nakasimangot.
Ganyan.
Okay.
siya sa'yo, Dad.
Tatampo siya.
Sorry na.
Wait lang, lagyan pa kita ng sunscreen. Baka gusto mo.
Ay!
Baka kulang pa.
Baka kulang pa, no? Ayan.
Dagdagan mo na rin yung mata para protektado,
Nabura yung mukha.
Ayan.
protektado.
Protected na protected.
Pero,
Ala, ano ba yan? Si Nech Ite, ang aklang mukhang mama.
ay!
Uy!
Ay!
Ibahin lang!
Mali, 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 mali.
Uy, wag naman kayo.
Mali, sayang naman yung ano niya, ribat niya.
Oh. Si Nech Ite ang kumapit sa patalim na content creator kuno.
Oh, yan.
Pero,
Baka yung mukha niya talaga yung problema, hindi yung sunscreen.
Baka yung mukha niya yung crap. Ay! Ay!
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
oy, hindi ganon.
Baka malibag talaga yung mukha niya.
Ay, oo nga.
Ay!
Yun nga din.
Wait!
Uy, nakita, uy, ikaw.
Nakita yun!
Nakita niyo yun?
Ew!
Pag ganon niya.
Wait, niya?
Ano ba yan?
Ano yun? Grabe, hindi sa amin yun ah.
Sinisi niya pa sa sunscreen.
Pinisi pa Mukhang siya nagilamos bago mag-take ng video. Daddy, mukhang kagigising niya lang nun. Kasi patubo yung bigote niya eh.
Totoo.
<laughs>
Tapos ano, nakakatawa siya kasi bakit? Nagpapababaihan siya. Alam mo, hindi mo ba afford mag-uminom ng ano, di ba?
Ay!
Ano yun?
Ay.
Ano nga yun?
Hormones.
Hormones?
Hormones.
Therapy.
Ay!
<laughs> Wag, oy, advice ko sa, oy, wait lang.
Kakabili niya ng sunblock, Daddy.
Wag ka pa nailagay ng, ano, sunscreen.
True.
Mukha mo para ng araw.
Kuskusin mo rin.
<laughs>
Magkuskus ka din.
Kakabili niya ng sunscreen, wala siyang pambiling hormones. Ay!
Truth. Masyado kang nagpapabida eh.
Posible naman.
Saka ano?
Si Nech Ite kaya siya.
True.
Oo.
Yeah.
Kasi kahit ako, pag may sisiraan akong product, masisira ko talaga siya. Kasi intention ko eh.
Oh.
'Di ba? Pag intention talaga ng isang tao,
Kaya dito yung gagawin. Ayun sa harapan.
GoPro stop recording. GoPro stop recording.